Nako, kasalanan talaga to ng asawa ni Miko eh. Kasi tayo girls, alam natin dapat, lalo na yung mga kabataan dyan na bagong sasabak sa buhay may asawa, ikakasal pa lang, pakinggan nyo ito. Sa pagpili ng mapapangasawa, huwag puso lang ang paiiralin, ay nako. Ang puso kasi kapag umiibig, minsan ay nabubulag. Pero tandaan, sa pagpili ng magiging asawa o kasama habang buhay, hindi sapat ang kilig, hindi sapat ang gwapo, hindi sapat ang mabait siya sa ngayon. Dapat nating alalahanin ang kasal ay hindi lang pang ngayon, ito'y panghabang buhay. Kaya bago mo ibigay ang puso mo ng buo, itanong mo muna ito sa sarili mo. May takot ba siya sa Diyos? Lalaki mang matalino o mayaman, kung walang takot sa Diyos, walang gabay sa tama't mali. Ang lalaking may takot sa Diyos ay marunong rumispeto at umiiwas sa tukso. Tingnan mo rin kung paano siya makitungo sa pamilya niya, lalo na sa nanay niya. Kasi ang lalaking hindi marunong gumalang sa sarili niyang ina ay hindi marunong magpahalaga sa babae. Kung bastos siya sa pamilya niya, huwag mong asahang magiging maginoo siya sa'yo habang buhay.
Pangatlo,
Alam mo ba ang ginagawa niya kapag walang nakakakita? Hindi kasi lahat ng tao kayang magpanggap. Pero ang tunay na ugali ng lalaki, makikita sa mga simpleng bagay. Tapat ba siya kapag walang nakabantay? Totoo ba ang sinasabi niya kahit hindi mo siya pinipilit? Pang-apat, ginagalang ba niya ang oo mo at ang hindi mo? Kung kaya niyang igalang ang iyong desisyon ngayon, mas malamang na igagalang niya ang damdamin mo habang kayo ay magkasama. Pero kung ngayon pa lang ay pilit siya at madalas ka na niyang paiyakin, isipin mo, paano pa kaya sa mga susunod na taon? Panglima, ano ang sinasabi ng mga taong matagal na siyang kilala? Minsan, mas nakikita ng iba ang hindi mo nakikita. Pakinggan mo ang payo ng mga taong nagmamahal sa'yo at may malasakit. Yung nagmamahal ha at may malasakit, hindi yung chismosa at chismoso lang. Huwag mo silang ituring na kontra. Baka sila lang ang nakakakita ng panganib na hindi mo nakikita dahil nga mahal mo siya. So mga kapwa ko babae, tayo ay likas na mapagmahal, mapagbigay at matiisin. Pero huwag natin itong gamitin laban sa sarili natin. Ang totoo, hindi mo kailangang magtiis sa lalaking palaging may kasalanan at paulit-ulit humihingi ng kapatawaran pero hindi nagbabago. Ang lalaking tapat, hindi mo kailangang bantayan, hindi mo kailangang kutuban, hindi mo kailangang habulin. Ang pag-ibig ay hindi dapat nagpapaiyak, dapat nagpapalakas. Kaya sa pagpili ng mapapangasawa, Huwag puro puso, isama mo ang isip, dasal at respeto sa sarili. Dahil ikaw, babae ka. Karapat-dapat ka sa isang lalaking hindi ka iiwan, hindi ka lolokohin, at higit sa lahat, mamahalin ka kahit hindi ka perpekto. Kaya sa mga kababaihan na gaya ko, mapagmahal tayo, mapagtiis tayo. At sa mga kalalakihan, marunong magtiis ang mga kababaihan at grabing magmahal yan. Kaya, please lang, huwag paulit-ulit. Baka dumating sa puno na ang salop, hindi na kayang magpatawad, hindi na kayang magtiis. Kayo rin.